Good morning! So, ayan guys, yan palang umaga namin. Nagwawalis na, tapos magpakain na ng mga manok. Ayan, nagpakain na asawa ko dyan ng manok. Tapos ako, winawalisan ko yung mga damo-damo, ay dahon-dahon. Doon din sa may manok, tapos sinisigaan ko yan. Yan yung mga tanim ko pala, yan ah. Mga tanim ko yan guys, mga kangkong. Kangkong na Chinese kangkong, yung hindi siya gumagapang. Naka ano lang, tayo. So, ayan ang umaga namin. Parang probinsya lang. Probinsya naman talaga, ayan. Gidauban ako na din ha. Ah, mga itoy. Mga tutis. Ayan, malalaki na. Ang dami na ng manok. Ayan, walis-walis ang person. Yan lang ang gawain namin guys. Pag umaga, tulong-tulong kami. Bago kami magkape, walis-walis muna. Daob-daob. Parang probinsya lang, no? Maraming puno-puno. Maganda pag sa probinsya ka talaga kasi malamig. Pero dito, malamig din talaga ang ano, panahon. Probinsya eh. Kumbaga sa Manila, Manila lang yung ano, pinakaano niya, lungsod, parang ganun. Dito, probinsya na. Oh, yan na. Umiinom na sila ng water. Painom na yan ng tubig. Yan, diniligan na yung kangkong ko, guys. Ang dami ko nang tanim dyan. May mga tanim na akong mga ano dyan, patola. Yan, sobrang dami na ng manok. Oh, mag-aaway pa yung dalawa. Parehas matapang. Yan, dami kong tanim dyan. Ayan, oh. Tatanim ako dyan na may sitaw pa ako. Sitaw, tapos patola, tapos ano pa ba yun? Ampalaya. Ayan yung sitaw ko guys, yan oh. Tumubo na siya. Tapos nandyan sa kabila, ayan naman yung patola, yan. Minsan naaapakan kasi. Ayan, namamatay. Tapos yan na. Pinainom na ng water. Tapos ang mga doggy-doggy, mga makukulit. Ayan, mag-away pa sila. Oo, oo.
Ang tatapang. Baka pag isabong na yan, wala.